Hi guys! So nandito tayo ngayon sa beach dito sa South Horizon dito sa Hongkong. So maganda din dito guys. So, tingnan nyo. Maraming mga malalaking bato dito. So meron din doon sa gitna. So nag-low tide na ngayon. Ayan, dito, dito kanina ano, daming tubig. Oh! Ang daming shells. Ipakita ko sa inyo yung mga shell. Mga shell guys, ang dami. Oh. Ayan, ang dami as in. Hindi ko alam kung makain yan. Makain ba to? Mga shell? Sobrang dami, lahat. Lahat merong shell. Ayan. Ang dami guys. Madulas yung bato. Yung mga kasama ko. So, maliligo kami. Ayan. Picturean ko daw sila. Ayun o, tingnan nyo guys, ang dami talaga as in. Mm.